Dilim guys sa labas. Ha?
I'm walking alone, the streets are empty. The only thing I can see is my own silhouette. I'm getting stronger, step by step. The clock is ticking, but there's no time for regrets. I've been flying from town to town, from London to Taiwan. I've been all around the globe trying to protect your soul. We are
Gabi, no? Nandito ngayon tayo sa kawalan. Pakita ko sa inyo ngayon mga idol. Magughost hunting tayo rito, no? So, walang kabahay-bahay dito mga idol. Walang kabahay-bahay dito sa puntahan ko mga idol. Pakita ko sa inyo guys. Dilim guys dito guys. Hindi natin alam kung anong meron dito mga idol. Kalsada to pero putol na kalsada mga idol. Grabing dilim. Ang ating evil, evil energy guys, may anim na nasasagap guys oh. Ganun kalupit dito guys. Guys oh. So ayan mga idol, nandito tayo ngayon. Nagkukan tayo ngayon, nagtitrace tayo ng mga ghost. Ayan. Mayroon tayong anim guys na nadidetect, no? Grabe guys dito oh. Grabe guys, grabe dilim. Kahit sa dilim guys oh. Tingnan nyo guys sa labas guys. Tingnan nyo guys sa labas. Kita nyo ba sa labas guys? Diyos ko po. Lord. Yan. Grabe guys oh. 10 na sila oh. Malapit dito guys sa akin sasakyan pa. Na ay malapit dito sa sasakyan natin guys. Kita niyo ito guys oh. 10 guys, 10 yung ating nadidetect guys. Ano?
Pinasok natin mga pagkain guys. Sabi, what is your name? What is your name? Is your name? At what age did you die? Why did you die? What were your last time are you given? What did you feel after death? Ha? Tatanong? Nagtatanong guys. Nagtatanong sila. Guys, nagtatanong. May nagtatanong guys. Pinapatanong. Yun yung mga question na kailangan natin. Sino ka? Uy, ba't ang dami nyo? Ang dami nyo lumalabas. Grabe yung energy guys, oh. Evil energy, napakalapit na guys. Nandito lang. Makita ninyo guys yung energy. Evil energy is grabe guys. Oh. More than 40% na nandito na. Nagpi 50% na. Baka mamaya nandito sa loob ng ating sasakyan na guys. Style yan. Yung biglang bulaga sa atin. No? So guys. Kaya natin to guys. Basta nandiyan kayo, kaya natin yan. Yan. Lumuko siya eh. Lumalapit siya eh. Magbablog lang po ako ha. Malinis po yung intention ko. Magbablog lang ako. Dito sa inyo. Kain po tayo. Meron po akong dala rito. Pagkain. Para sa inyo ha. Bubuksan ko guys. Meron po akong dalang tinidor. Mas pansit. Tubig. Meron din po akong dalang tubig. Sana uhaw kayo guys. So guys, oh, pansit guys oh. Kain tayo guys. Guys, kain tayo guys. Amen. May dala po akong pagkain dito. Magbablog lang po ako. Alis din po ako mamaya.
Wala po kasing tao dito eh. Pasensya po ha. Namin biglang bukas natin ang bintana no, biglang wah! Basta dito. Alis din po ako, mamaya. Saglit lang po ako dito. Mga 10 minutes lang po, 10 minutes lang. May malapit po kasi dito oh. Hindi ko alam kung ano eh. Ay, hindi mo nagpapakita. Hindi po kayo gagalawin. Ano guys oh. Tao po ba kayo? Bigay naman sinyalis dyan oh. Kung tao kayo. Pasensya na po sa abala ha. Pinatay ko naman po yung suga ko. Pinatay ko yung ilaw ko. Maliit na ilaw lang binuksan ko. Mga 10 minutes lang ako guys dito. Okay lang po ba? Patayin ko din sa sasakyan. Hindi na. Ha? Kano? Ang gulo, no? Biglang umilaw guys. Biglang umilaw dun sa unahan. Bablog lang po ako. Parang kalapati. Maya maya po alis na rin ako.
Nakikita po kayo sa cellphone ko. Natidetect po kayo ng cellphone ko. Matandang lalaki po. Matandang lalaki. Tay, magbablog lang po ako, tay. Hirap na mag-isa, no? Dito ako sa gitna ng dilim kasi oras ng gabi, oh. Alas 8 na. Tapos ang dilim pa ng kalangitan. Taga dyan lang po ako, malapit lang po ako dito. Hindi po ako malayo dito. Kapit bahay lang tayo, guys. Kami yung bago. Maya-maya po, maalis na din ako. Ano mga guys? Meron talaga, oh. Tanda, matandang lalaki.
Hindi ko maubos yung pagkain ko guys. May kon dito. May kakaiba na dito. Ang dilim guys sa labas. Ano kasi tayong ginagamit na kon. Nadidetect siya ng cellphone. Kaya nagpapaalam tayo na magbablog lang tayo. Ano guys eh. Kanina oh. Oo, di ba oh. Busog ako ah. Busog ako pero kinakabahan ako. Kinakabahan ako guys. Maya-maya po, alis na po ako. Ito dito. Ito dito guys, may dito. Spirit dito guys. Pasensya na po sa bala. Ubusin ko lang po yung kinakain ko. Hello guys, wala kayo nakikita guys. Dito ako sa loob ng sasakyan, ayoko lumabas. Ito mamaya paglabas ko, kainin ako ng wakwak dito. Didiretso pa nga sana ako dun. Sira yung daan. Sira yung daan. Na ano naman oh guys oh. Malapit na naman guys oh. Kita nyo yun. Bilog na yan. Yung isa oh. Malapit na naman guys.
Balik lang po ako ha. Pasensya na po. Bablog lang po ako. Alis na rin po ako maya maya. Alis na po ako. Guys, oh. Lalaki guys. Lalaki. Lalaki guys. Lalaki. Matandang lalaki guys. Yung nadidetect natin. Guys, matandang lalaki na didetect natin guys. Ikutan natin dito kasi mamaya. Sige, yaw-yaw natin dito tapos andito lang pala sa tabi natin. Diba? Yung parang nasa horror movie, bigla kang dadakutin. Wow! Basta tayo dito. <laughs> Sulo pa naman ako. Alis na po ako. Alis na po ako. Hmm? Alis na po ako. Salamat po. Lagyan oh, may ilaw na ako guys oh. Ano na, may ilaw na ako guys. Hmm? Alis na po ako, alis na ako. Salamat po. Hindi ko makita likuran. Tingnan nyo guys ha. Kasi oh, napa oh. Napa yung ibilin.
Grabe ang aso sa likuran ko ba? Umuusok yung likuran ko ng kwan. Wala, bumigat yung sasakyan ko guys. Dami yatang kumarga sa akin ba? Alis na po ako! Para may kumarga sa akin ba? Bigat oh. Grabe oh. Tapos yung aking ano, yung aking gano'n na pa rin oh. Para ang bigat-bigat ng sasakyan ko. Hindi siya naalis guys. Kita niyo yun? May nag-green. Ibig sabihin may tao. Hello? Guys, oh, hindi siya umalis oh. Ano? May tao guys. Ito, panibagong destinasyon to, mga idol. Try natin. Okay lang ba ganitong ilaw ko? Pwede palang ganyan lang oh. Grabe guys oh. Panibagong destinasyon to guys. Grabe ang dilim din dito guys oh. Biglang may sumakay sa likuran natin eh, no? Kaya palang bigat-bigat ng sasakyan natin. May dumadaan, di pwede rito guys. Di pwede rito, may dumadaan. No. May dumadaan. May dumadaan dito. May dumadaan guys dito, di pwede dito guys. Okay lang kung wala. Ano ang may dumadaan guys. Okay lang sana dun sa pikas. May dumadaan dito. Balik tayo guys. Maghanap tayo ng ibang hideout natin sa susunod. Wala siya.
Shall we have breakfast together?